So for today's video mga idol, so nandito tayo sa bayan ng Trece Martires. So maghahanap tayo ng mga aso at pusa na stray dog at cat, pakakainin natin mga idol. So samahan nyo ako maghanap ng mga aso at pusa dito sa bayan ng Trece. So tara. So meron tayong dalang dog food at cat food dito sa ating, at meron tayong tubig. Ayan mga idol, may nakita pa tayong aso. So nandito pala tayo sa bayan ng Trece Martires. Chuchu! So ayan yung aso, ang bait-bait niya. Bibigyan kita ng pagkain. Chuchu! Hirap ng ano guys. Ayan na siya, lumalapit na siya. Chuchu! May galis-galis na rin siya mga lodi. Ayaw niya. Kainin mo yan. Kainin mo. Hindi niya kinain guys. Pero kakainin niya yan siguro mamaya pag alis natin. So ayan mga idol, alis na tayo para kainin niya. Kakainin niya yan guys. Kita pa tayong isang pusa dito sa may BIR. Ming Ming! Ayan siya guys. Sana kainin niya to. Ming! Maglalagay na tayo ng tubig. Ang hirap. Absolute yung tubig nila mga idol, hindi yan nawasa. Lumapit na siya agad. Kumain siya. Kanina yung aso, kumain naman siya kaso nung umalis tayo, kinain niya. Nahiya siya kainin. Ayan siya. So dito siya sa may tapat ng BIR ng Trece Martires. So yan mga idol, alis na tayo. Mga idol, so may nakita na tayong pusa. Ming Ming! Kawawa naman yung pusa guys. Oh. Ming! Ming Ming! So wala tayong cameraman ngayon mga idol. So ako na lang yung hawak ng cam natin. Ming Ming! Halika dito. Bibigyan natin siya ng pagkain. Malikot yung camera natin mga idol. Pasensya na kayo kasi wala tayong cameraman. Bibigyan natin siya ng pagkain. Ming Ming!
Ayan, lalagyan natin ng dog food, ay cat food. Para kay Miming. Wait lang. Gusto na niyang kumain mga idol. Ming! Ayan. Tapos tubig. Ang hirap talaga pag walang cameraman. Bigyan din natin siya ng tubig. Parang natatakot yung pusa. Gutom na gutom siya mga idol. Kawawa naman. Gutom na gutom siya. Miming! Ah. Ito yung tubig ha. Ayan siya mga idol. Kumakain na siya. Kumain na. Ang kawawa naman, oh, may sugat-sugat pa siya. Huwag kang matakot. Pinapakain natin siya guys. Ang laki ng pusa. Lalaking pusa ito mga idol. Tapos may sugat-sugat siya. Parang inaaway siya ng mga pusa. Kumakain na siya ng dog food. Ay, dog food. Cat food pala yan mga idol ha. Cat food pala. Kain na. Ming Ming! So, alis na tayo mga idol kasi ayaw niya kumain. Parang takot na takot siya sa tao. Ayan. Binigyan na natin siya ng pagkain. Yan, buti kumakain siya mga lodi. Yan, nagustuhan niya yung pagkain mga idol. Binigyan natin siya ng tubig at cat food. So, alis na kami, Miming. So guys, dito siya sa may... Dito pa rin tayo sa may Trece Bayan. Chuchu! Natatakot ako baka kainin tayo. Chuchu! Dito na lang natin ilagay. Chuchu! Ala. Absolute yung tubig natin, <laughs> guys. Kumain ka, Chuchu. Buntis ata. Ay, nanganak siguro kasi ang laki ng tiyan. Ano, ang laki ng dede. Yan, lalapit na siya.
Kainin mo yan. Ayun, kakainin niya yan guys. Ayun, kumakain siya. Parang nanay na tong aso na to guys. Kasi ang laki ng dede. Ayun siya. Dito siya nagbabantay sa may City Hall. Kawawa naman yung mga ganitong aso, walang mga nag-aalaga. Tapos yung mga pusa. Saan kumakain siya guys. Nagustuhan niya yung pagkain. Ayan mga idol, napakain natin si Doggy Doggy. So may nakita akong aso ulit. Yan yung aso guys, kawawa naman. Chuchu! Ayan na guys, lapit na siya. Chuchu! Ayan siya guys, so kawawa naman. Wait lang. Chuchu! Dito, dito. So, ayan, uminom siya guys. So, ano siya guys, mabaho tapos gali, ano siya, maraming grasa. Kawawa naman. Mga pagala-galang aso mga to. Naubos yung tubig, grabe. O, bibigyan pa kita ng tubig ha. O. Kainin mo yon. Uhaw na uhaw siya guys. Siya, uhaw na uhaw siya. Grabe. Sa sobrang init kasi ng panahon ngayon mga idol, pati mga hayop na uuhaw din. Bye-bye, Chuchu. Kainin mo yon. Kainin mo. Uhaw pa siya guys. Kainumin pa natin. Chuchu! Ubusin mo dali. Grabe, uhaw na uhaw siya mga idol. Parang buntis nga siya. Ang laki ng tiyan. Grabe, uhaw na uhaw siya. Pangatlo na na. O, ito pa. Grabe, uhaw na uhaw siya mga idol. Wala, kawawa naman. Hindi niya kinakain yung ano. Siguro pag alis natin, kakainin niya yan. Kainin mo yon, dali, Chocho. Ayaw niya. Sige, alis na tayo. Kakainin niya yan pag alis natin.